Sa unang tingin, medyo maganda naman ang pagkakapintura ng pader, pero namumulbos siya.
Ang pamumulbos or chalking ng lumang pintura ay natural na nangyayari dahil sa katagalan. Bago ito pinturahan, kailangan alisin muna natin yung loose powder.
Siguraduhin lang na magpasaliha or mag-light sanding muna para matanggal ang excessive na chalk. Mainam magsuot ng protective gear tulad ng dust mask at gloves bago magsimula.
Actually, hindi na. Kung maganda naman yung kapit ng surface na pipinturahan, kahit hindi na tanggalin yung pintura. Hindi na rin. Since may pintura na nakapahid, hindi mo na kailangan maglason. Actually, depende. Kung merong areas na lumitaw yung bare concrete, saka lang tayo magpa-primer. Pero given sa scenario natin na namumulbos yung lumang pintura, after natin lihain, saka tayo magpapahid ng chalk blocker as a surface conditioner.
Maaaring gumamit ng BOYSEN Chalk Blocker sa mga namumulbos o lumang pintura para ma-recondition o mabalik ang dating surface nito. Ipapahid lang ang BOYSEN Chalk Blocker sa pader at iwanan ng 24 hours para siguradong matuyo ang nasabing surface conditioner.
Pagkatapos alisin yung excessive na pamumulbos at nakapagpahid ng BOYSEN Chalk Blocker, mapapansin natin na wala ng pulbos na kumapit dun sa existing na pintura. Pwede na tayo magpahid ng napiling top coat. Ang top coat na gagamitin para dito ay BOYSEN Permacoat Semi-Gloss Latex. So Kuya Charlie, sa tingin mo, ano naging problema sa project natin dito?
Mapapansin natin, sir, sa ating pintura, kaya po siya nababak dahil sa pamumulbos nito o may dumi sa ilalim nito.
Usually, pag ito yung kaso, posibleng nagsituklapan ng pintura dahil sa powdery surface sa ilalim nito. Dahil sa pulbos, nawalan o naapektuhan yung kapit ng pintura sa pader. Hindi din pwedeng patungan ng BOYSEN Chalk Blocker yung mga namumulbos o madumi na surface. Ang nasabing produkto ay para sa mga old and chalky paints.
Bago tayo magpintura, siguraduhin na maganda yung surface na ating pipinturahan.
Bago magsimula, mainam magsuot ng protective gear tulad ng dust mask at gloves. Alisin muna ang mga natutuklap na pintura gamit ng painter spatula or paleta.
Pagkatapos, tatanggalin at babakbakin lahat ng mga namumulbos or marumi na bahagi para maalis ito. Mas mabuti kung aalisin ito hanggang sa bare concrete surface. Hindi na ang paglalason ay ginagawa sa mga bagong konkreto. Maaari or pwede nang magpintura sa pader kapag hinawakan ang surface at wala ng pulbos or dumi na kumakapit sa iyong kamay. As usual, siguraduhin na malinis at tuyo ang surface bago magpahid ng primer, putty at top coat.
Sana nakatulong itong mga videos na ito. At kung may karagdagan kayong tanong, pwede kayong mag-comment sa baba or i-message ang aming BOYSEN Facebook page. Pwede rin kayong tumawag sa aming Technical Service Department for your immediate technical concerns and inquiries. Salamat at magkita ulit tayo sa sunod na episode ng BOYSEN PinTanong Video Serye.